Mm. Mm. Basta huwag mo ako sasaktan. Pag nasaktan ako, lagot ka sa akin.
<laughs> Nagalit na.
Ay, nabaon yung kasi, nabaon yung ano.
Nagalit na. Tuwa-tuwa naman yung isa. Oh, ano ba yun? Nagalaw. <laughs> Oh, Boomer, oh. Ano ba yan, Boomer? Snake ba yan? <laughs> Snake. Ah. Ah, galing. Ang galing ni Iya. Ah, oh, di naman iyong bed yan, Iya eh. Kay Boomer yan eh.
Sabi, akin na ngayon. Akin na ngayon.
Ah, <laughs> siguro sabi ni Iya, eh, sige, pagandahin nyo. Akong bahala <laughs> dyan. Ah. Oh, oh, ah, ano ba ito? Takot si Iya baka maitlog ni Boomer. <laughs> Oh? Ba, ano ba yun? Yeah. Yeah. Ano kaya magkakasundo kaya itong dalawang to? May, may aso't pusa naman magkasundo ah. Pero ito si Iya ay ano eh, suplado ito eh. Suplado, siloso. Anak ko. Inggitero pa. <laughs> Pag may bago siya muna. Ano Iya? Pag may bago siya muna ang gagamit.
Dito.
Hmm. Si Mayordomo.